Hi guys! Nandito kami ngayon para maglaro ng Escape the
Carnival!
So ngayon, nandito ako, magpapatulong ako kay Ate Alensa kung paano mag-escape dito kasi kabisado niya dito. So, saan tayo ngayon, Alensa?
Pupunta tayo doon.
Yun, sige, susundan kita ah. Huwag mo akong iiwan ah. Oh.
Sige.
Anong gagawin dito?
Nagja-jump-jump ka dyan.
Ah, need pala mag-jump. Okay, sige. Gagawin ko to lahat. Makatapos lang ng isang laro dito sa Roblox. Yan. Antayin kita, Ate Alensa.
Sige, aantayin mo ako ah.
Sige, sige po. Yun oh, nakalagpas na si Ate Alensa. So, ngayon ate, saan tayo?
Doon tayo pababa.
Aray, ako yung unang tumalon. Dire-diretso ako.
Hala, ikaw na nga.
Sige, una muna ako dito ah.
Sige.
Yun. Baba dito. Ang daming tubo. Ano to? Mga ngipin sa ilalim. Tatalon sa lobo.
Halimaw yan.
Ah, halimaw pala yun. Pwede pala tumalon dito sa lobo? Dito puputok?
Pwede.
Asan ka na ate?
Hindi.
Hindi kita makita.
Wala, nasa na ako. Hindi ko na alam.
Hindi mo na alam? Hala, hindi ko kabisado to. Anong gagawin ko dito?
Ay, punta ka na lang dyan.
Baka umalis ka, nag-shortcut ka ah.
Hindi ako nag-shortcut. Hintayin mo na lang ako.
Pero asan ka na? Sige, alis na ako dito. Pero wait lang, ba't may mga apoy dito? Delikado to ah. Lalagpasan ko to ate?
Oo, lagpasan mo yan. Iwasan mo yung mga apoy.
Sa bagay, kasi nawawala yung mga apoy dito eh. Nakalagpas din ako sa may apoy. Dito naman sa mga tubo uli. Kaso patagilid ang mga tubo. Ito, susundan ko ngayon. Nasa stage 5 pa lang ako. Puro maze na agad. Oh, muntik na ako malaglag. Diretsuhin ko na to. Uy, checkpoint! Wala, ano to, mga kamay. Halatang nangunguha sila. Iwasan ko rin to. Pero saan si Ate Sasay? Hindi ko makita. Ate Sasay, naririnig mo ko?
Andito ako. Bakit hindi mo ako hinintay?
Ah, hindi kita hinintay. Naantay kita. Asan ka? Kailangan ko magmadali. Pero wait lang, ang taas nito. Puro tubo uli. Complete jump best. Oh, talon lang ako ng talon dito. Baka mangalay ako.
Parang ang hirap naman ng larong to, Ate Sasay. Madali lang ba to?
Madali yan konti, pero mahirap lang talaga konti.
Ano yun? Madali konti, pero mahirap konti. Ang gulo. Aray ko! Ayun, nasa checkpoint na tayo. Pero ano naman itong dadaanan ko? Napakasikip. Napakaliit. Nakatakot dumaan dito. Kailangan ko mag-ingat at magdahan-dahan. Napakataas. Nakakanginig. Hala. Asan ka na ba, Ate Sasay? Hindi kita makita.
Andito ako, nasan ka ba? Nasa stage 13 na ako.
Ha?
Andiyan ka pa lang sa stage 9?
Ha? Stage 13 ka na? What? Kala ko hindi mo ko iiwanan. Sasamahan mo ko kasi hindi ko kabisado to. Pero wait lang. May nakikita ko mga blades dito. Pero checkpoint pala to. Wow. Stage 10 na ako. Tatlo na lang, Ate Sasay. Wait mo ko dyan ha.
Oo, i-wait kita. Baka kasi na-clutch.
Ah, nag-glitch. Kaya pala. Pero wait mo lang ako. Nakalagpas na ako sa mga blades. Oh, nagka-climb na ako dito. Pero ang taas nito. Ang dilim sa taas. Ah, langit pala yun. Pero wait. Ano to? Ah, may clown dito. Anong ginagawa? Kailangan ko makasakay dito sa Ferris wheel. Ala, ano yun? May clown na sumusunod sa akin. Ah, tulong, Ate Sai. Ano to? Ba't may clown? Ah, aray ko. Ulit naman tayo. Opo, naintindihan ko na. Kailangan ko makaiwas dito sa clown. Ala, nakakatakot naman itong mukha na to. Medyo hawig niya yung ano, yung nasa movie nakatakot. Si Pennywise. Tatalo na ako. Ala.
A few moments later.
Ito naman, nakailang ulit na ako nito. Pero sana ngayon makasakay ako ng maayos nito. Ayan na yung clown, sinusundan lang ako sa likod. Ala, talon, talon, talon. Ala, muntik ka na lang. Kita yung ulo niya doon, kaya pala. Yan, antayin natin ako makaakyat sa Ferris wheel. Ala, ang dilim pala dito at nakakatakot. Dapat pala hindi na ako tumuloy dito.
Another checkpoint, another gawain. Di naman tubo, kahoy. Kahoy na lumulutang. Pero ang sikip, dahan-dahan dapat ako makapunta dito. Di ba si Ate Sasay stage 13? Stage 12 na ako, bali isa na lang. Ate Sasay, naririnig mo ako? Malapit na ako.
Ayun, maririnig kita. Pupunta ka na dito.
Sige, kailangan ko lang tulagpasan. May mga lobo ulit dito lumulutang. Pero ano to? Aakyat. Saan ako pupunta nito? Ah, kailangan bumaba. Sasakay ako. Ano to? Nakalak na. Ah! Laba, oh, may laba, may laba! Ah, Lola! Ha? Yun na yun? Okay. Uy, checkpoint. Ate Sasay! Ate Sasay!
Ano yun?
Ayun, naririnig ako ni Ate Sasay. Ibig sabihin, malapit lang ako dito. Oh, kailan ko to lagpasan? Labas. O, talon. Baka nandito si Ate Sasay, antayin ko lang. Kaso ito mga blades na naman, hindi na tusok-tusok. Talas to masyado. Pero may nakita akong mga wrecking ball dito. Oh. Yung wrecking ball pala dito, isang way lang. Umiikot pala siya. Kala ko bumabalik-balik lang. Ayan, wait lang natin yung wrecking ball. Nakakalula tignan. Wala, nakatakot. Takbo! Yun, nandun si Tropa Pets. What is that? A portal? Only way to find out? Wow! Wala na ba ibang daanan dito? Portal? Portal sa carnival? Meron pala nun. Wala, kailangan ko talaga pumasok dito. Wala. Uy, andun pala si Ate Sasay.
Andito ako, tara. Ay, nahulog ako. Nahulog ka din.
Hindi, ako ang nahulog. <laughs> Kala mo ikaw, pero ako yun.
Joke lang.
Ano to nasa likod? Ah, mga ano, mga laba, tapos lumulutang na ba to? Nauna na ba si Ate Sasay? Oo, sige, magtalon-talon na lang ako. Feel ko nauna na yun kasi di ko makita. Ala, dito ka na pala Ate Sasay, checkpoint na. Ako muna mauna ha.
Sige, ikaw muna.
Umiikot to, mamadali lang to. Ayan oh, dire-diretso lang ako. Talon, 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 talon. Oh, checkpoint. Antayin kita dito ate ha. Kailangan mabilisan ha.
Sige, antayin mo ako ah. Baka naman matagal ako Ito, mukhang mahirap.
Ah, mahirap. Ala, nasunog ka. Ala, ate, ba't ka pumunta doon? Wala doon ang daanan. Talon ka lang doon.
Kala ko doon yung daan. Nagkamali tuloy ako.
Wait lang, bababa ako ah. Kailangan dito ka tumalon. Nakapwesto na ako dito. Oh, lakad ate. Dapat nasa gilid ka. Nasunog ka tuloy.
A few moments later.
Nasa stage 70 na tayo ate. Kailangan natin bilisan. 10 na lang. Lagpas na tayo. Ayun, nakalagpas na si ate. Mahulog ka ate. Ayun, nabuhay ulit. Ako, talon ako. Sige, lakad ka talon. Ala. Uy, nalulad ulit din si ate oh.
La, nahulog na naman ako.
Nasaan?
Nakainis. Hintayin mo ako dyan.
Sige po, atayin kita dito ah. Dito lang ako ah. Nasa checkpoint naman na ako eh.
Sige.
Ayan na, Ate Sasay, malapit ka na. Isang hakbang na lang. Ayun. Ayun. Nasa checkpoint ka na rin ate. Yay!
Tara na. Tara na tayo doon.
Wait lang, ano sabi ni Tropa Pits?
Pakabilis doon.
This yellow fire is make you run really fast. Wow! Para akong si Yellow Flash. Napakabilis. Wow! Isa akong superhero na napakabilis. Para akong si Yellow Flash. Ay, si Yellow Flash, siya yung kalaban ni Flash, di ba? Ewan, tagal ko na hindi nanonood nun. Ah, nakalagpas na ako ate. Pero andun yung checkpoint. Pero wait lang, bago ako pumunta ng checkpoint, antayin muna kita.
Sige, antayin mo ako. Doon pa rin ako eh. Nadedo pa kasi ako.
Sige ate, good luck sa'yo. Kaya mo yan. Ayun ate, nakikita na kita. Kailangan natin bilisan. Ayun, nakalagpas na si ate. Wait lang ate. Una ka na. Ayun, ang bilis. Napakagaling naman ni ate. Oh, yay! Wait mo lang ako ate ah. Checkpoint.
Nandito ka na.
Wait lang, kausapin natin si Tropa Pits. Oh, nakakataas daw to ng talon. Wow, ang galing nun ate ah. Lakaya ko din nun. Ala, nahulog ka ate. Ako, try ko naman tumaas ng talon. Ba't yung talon natin tumataas ate?
Ganun talaga kasi magic.
Ah, magic doon sa portal. Ala ate, nandito na ako, hindi na pataas ang building. Flat na. Saan na ang daanan? Wala akong nakikita ang daanan. Ay, ayun. Nandun yung arrow. Talon. Ala, checkpoint pero hindi pa ako nakarating. Ah!
Pero another yellow naman. Ay, bumibilis ako. Wait lang, walang daanan. Asan to sa lava? Sa volcano? Wow! Ano yun? Magic! Pero kausapin ko lang to sa Tropa Pits. Wala, mukhang nakakatakot na naman to. Parang ito na yung main house ng clown. Nakakatakot naman. Tara, pasok na tayo.
Sige, pasok na tayo. Hala, bakit tayo maliit?
Ang bahay malaki. Pero wait lang, malaser to. Kailangan iwasan natin to. La, lumiliit ako. Aray, ang sakit. Parang lumiliit, lumalaki. Ang hirap i-explain. Ang gulo. Pati ako nalilito.
Para ka na dyan kumakanta.
Ah, kumakanta. Ang galing ko lang mag-rhyme, ate. La, tingnan mo, oh. Lumiliit ako. Di ko alam lumiliit ako. Lumalaki. Tapos ang liit ng pinto sa harap. Oh, nakalagpas ako, ate.
Forward na tayo.
Tara. Ang daming trap dito.
Oo nga, ang daming trap.
Wait lang. May technique ako nakikita. Oh, ang ganda ng technique, no?
Oo nga.
Oh, dito ako sa gilid. Wow! Sa bagay, ang liit mo, ate. Nakakalagpas ka dun.
Oo nga, maliit ako kasi babae ako.
Stage 24, tatlo na lang. Bawat step natin. Ano to ba? Kailangan hindi tayo bumalik?
Hindi tayo babalik dyan dahil mawawala yung mga blocks.
Ah, ganun pala. Ang dali lang naman ito. Basic!
Yes, basic.
Ayun.
Ayan. Yung stage. Stage 25 na tayo. 2 stages na lang.
Wow, ang galing naman na natin.
At makakatakas na tayo.
Pero hindi na nakakatakot tong lugar. Pero ang ganda ng mga kulay. Go, ate! Go, ate!
Wala, namatay pa ako.
Wala, napaso ata. Napaso ba to, ate?
Oo, nakakapasok yan.
Sige, kailangan ko umiwas dito.
Hintayin mo ako, paparating na ako.
Sige po, wait kita dito.
Ayun, nandito na tayo.
Yay! Ano to?
Dak, nasan tayo? Ayun, nasakay.
Si Tropa Pits.
Sakay na tayo.
Ah, sakay.
Aalis na ako. Bilisan mo.
Ala, naglalag ka ata, ate. Nakaupo ka na. Kasi pang isang tao lang tong roller coaster, oh. Ah, umaakyat ako. Umaangat ako.
Wow.
Ah!
Bumaba!
Ah! Grabe naman yun. Ala, paakyat, pababa naman.
Baka may Nahihilo na ako. Nahihilo na ako. Baka magsuka ako.
Ala, wag ate. Kailangan natin makalabas dito. Tiisin mo yung suka mo.
Hindi.
Lulukin mo. Ew!
Ala, saan tayo pupunta?
Wow! Aray!
Aray ko.
Lakta ako. Nauna ka ate.
Babariling kita.
Hala, sabi ni Tropa Pits, kailangan ko sumakay sa aeroplano. Ay, helicopter. Aeroplano. Helicopter pala to. Nangyari sa akin, naglalag. Nakasakay ka na ate.
Oo.
Oh, naglalag. Uli. Pero ako, tingnan mo.
Labas yung paa mo.
Oo nga. Ano to? <laughs> Ano to? Ang lamig sa paa. Sumasabit ata ako dito. Nakasabit lang ako dito.
Ala, ano yun? May floating na ano island doon. May mga palaruan din.
Wow! Ano to? Ah, ito na yung last.
Ay, ito na.
Nakatapos na tayo.
Nakatakas na tayo.
Yay! Thank you, ate. Sinama mo sa paglalaro dito.
Please like and subscribe for this video.
Thanks for watching.
Goodbye.
Bye-bye! Ayun ate, nakikita na kita. Parang malapit ka na, oh. Mga ilang palapag na lang. Oh, sa likod. Nasa likod ka, ate. Kaya mo yan. Go, ate. Go, ate. Go, ate. Uy, ano? Ang galing mo, ate. Apir!
Yay, appear!
<laughs>